Alas otso pa nga lang ng umaga dyan at ito na nga, nagtanong na kagad ako sa amo ko kung ano ang aming ulam para sa tanghalian. At mechadong baka nga yung napili nilang ulamin ngayon. Nagdepros na nga agad ako ng baka dyan. Tapos, nung lumambot na sa tubig, inilaga ko na siya kagad. Tapos, niready ko na rin yung mga sangkap na gagamitin ko para sa mechadong baka. Pagkatapos ko ang lagain yung baka dyan, tinanggalan ko siya ng tubig. Tapos pinamantika ko at sinabay ko na yung sibuyas na igisa-gisa. Nung nagisa ko na nga yan ng mabuti, saka ko naman siya binuhusan ng toyo na may kalamansi. Tapos pinatuyo ko siya para manuot sa karne yung lasa ng toyo at kalamansi. Nako, sobrang bango talaga habang ginigisa siya. Sinabay ko na nga rin gisahan ng tomato paste yan para hindi siya maasim mamaya kapag nilagyan natin siya ng tubig para sa sabaw. Tinimplahan ko rin yan ng asin at paminta para sa kanyang lasa. Tapos mekos-mekos na lang yan hanggang sa magsama-sama lahat ng pinaglalagay natin dyan. Sa ibang lugar guys, hindi ganito yung way nila ng pagluluto ng mechado. Pinagsasama-sama lang nila lahat yung ingredient, tapos pakukuluan nila hanggang sa lumambot yung baka, tapos okay na yun. Sa akin naman, iba. Gusto ko, ginigisa ko talaga siya para lumabas yung tunay na lasa ng baka. Habang pinapalambot ko nga yung baka dyan, eh, binalatan ko na rin tong mga gulay na isasahog ko sa kanya mamaya. Patatas, carrots, at saka bell pepper lang naman yung ilalagay ko. Hindi na ako naglalagay ng iba pang ingredient. Yan lang, okay na yan. Sapat na yan para sa akin. At eleven thirty na nga ng umaga niyan. Tapos dalawang oras kong pinalambot yung baka at finally malambot na nga siya kaya nilagay ko na yung gulay. Maghihintay na lang ako ng fifteen minutes niyan hanggang sa lumambot yung gulay. At ayan, finally, pagkatapos ng dalawat kalahating oras, luto na ang ating mechado. Ready to serve na siya. At yan lang po muna for today's video. Thanks for watching!